Hello mga ka-tune in! Today is a special day dahil ngayon eh mag-a-upgrade tayo ng konti. Eh paano ba naman kasi? Ngayong araw na to, officially, isa na akong tagapagmana. <laughs> Siyempre, meron. Sa ating KuwenTunying, isasama ko po kayo sa tinatawag na Culinary Capital of the Philippines, ang Pampanga. Aba, doon sa Pampanga, magkakaabutan. Tara. Aba, mukhang uh, sipag ng bata natin ah. Oy Ben, sasama ka ba? O, si Ben, eh.
Pwede na.
Pwede ba natin isama to si Ben, oh?
Pwede.
Oh.
Ready na po tayo, bossing.
Ready ka na? Aba, kanino ba itong sasakyan to? Mukhang uh, iba to ah, upgraded ah.
Aba, aba. Ah, chef.
Ano ba yung pinindot mo na yan?
Ay, smartwatch key po.
Smartwatch key.
Aba, aba.
So pwedeng uh, yan ang pambukas mo ng...
Pwede, pwede po. Ayan.
Aba, matindi ah. Ito yung Chery Tiggo.
Charity ko.
Ito yung aming uh, kinukomersyal sa dos por dos.
Charity ko eight. Um, aba.
Chery Tiggo eight.
Aba.
So ito yung pinaka, uh, yung uh, high-end.
High-end nila.
Yun.
Ito, masusubukan po natin to, bossing, dahil long drive tayo ngayon.
Oo nga, dahil sa...
Kailangan komportable tayo. Kaya,
Aba, eh magkakaalaman. Sige, susubukan natin.
aba.
Baka naman sa labas lang pogi yan.
Aba. Maganda po ito, labas at loob.
Ayun. Tara, tara na. Dumaan lang ako dito sa Ka Tunying. Siyempre, mahaba-habang biyahe ito. Kaya magbabaon lang ako ng kape. <laughs> Ayos pa sa commercial. Hindi, pero panalo talaga tong uh, Ka Tunying's Blend, yung barako dito sa Ka Tunying's. Ano? Anyway, pasok na tayo. Kami ni Bailon ngayon, bibiyahe ng mahaba-haba. Ayun. Sakto-sakto. Hey, thank you. Ha!
Hello!
Napakarami. Ano ginagawa nyo rito? Akala ko solo-solo ko to si Bailon ngayon.
Ah,
Birang pati so. Sasama ba talaga kayo?
aba, maluwag pa po ito, pang seven seater po ito. Kaya, oh.
Pasok kayo sa dito, oh.
Ayos, ibang klase talaga. Hindi ba kayo, wala ba kayo napapansin dito sa sasakyan namin ni Bailon ngayon?
Nagiging mapungay ang mata ni Bailon ngayon pagka nagmamaneho, parang yumayabang. Mm. Oh, hindi kasi itong sasakyan na to, nanghiram,
Buti nakailaw po kayo.
eh kasi inilawan kita dahil sa medyo madilim ka eh.
Ilaw po. Ah, madilim po ba?
<clears throat> Sige nga. Uh, huwag kang, uh, aba, ay, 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 ay.
Madilim po.
Ah, galing naman nung sasakyan na to. Meron palang sunroof to.
Ah.
So kapag ka nadidiliman ka, bubuksan mo lang, kagaling ano. Nanghiram po kami, uh, kasi uh, malayo-layo yung lalakbayin namin. Nanghiram po kami sa Chery Tiggo. Ayan. Chery Auto Philippines. Test drive to ha. Aba, eh, pinopromote namin ni Kumbachero sa dos por dos eh. Hindi man lang ba namin matitikman. Oh, ay, sabi ko sa inyo, lasang cherry. Oh. Ito yung Chery Tiggo eight, no? Ito, luwag, luwag ng, uh, oh, ay, yun ang matindi, yung paa na yun, yun ang nagdala, yung paa. Ah, ah. Buti na lang at nagupitan yung, nagpagupit ako ng kuko kay Lisel kahapon. Ito, Chery Tiggo. Grabe. Oh. Ito, nakikinig ako sa, ito, itong pan lang ha, itong radyo, touchscreen to eh. Ah, ah. Kita niya? Ah, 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 ah. <laughs> Naglaro. <laughs> Oh, tayo sa, ah, touchscreen yan. Tapos, yung pinapakita ni John John na to, yung kaliwang braso niya. Ayan. Ayun o, yabang eh. Parang singkol lang eh. Eh, kwan yan. Yan yung, ano, ano yan dyan? Smart, smartwatch. Smart key. So, kahit na hindi ka pa pumapasok, pindutin mo lang yung, pwede nang magbukas yung uh, makina ng sasakyan.
Lock, lock.
Oo. Uh, kaya tawag eh crossover eh. Crossover ng kotse. Ano? Kasi para ka lang ding nakakotse. Ang, eh, pero S U V.
Pero S
Oh, you know. Tapos, ang uh, itong itong Chery Tiggo, ang uh, kanyang ground clearance, mataas, no? Mataas. Uh, kaysa sa sedan o kotse. Aba, matindi talaga tong Chery Tiggo eight. San Fernando, Abe.
Ang pupuntahan po natin ngayon dito sa Pampanga ay nako, napakagalante. Ayan. Abay namimigay eh. Ah, pero hindi pera ang pamimigay, kundi kaalaman. Eh talaga naman punong-puno ng kaalaman. Aha. Siya po ay uh, tinaguriang guardian. Ayan. Tagapagbantay, guardian of Kapampangan Cooking. Siya po ay lagi naming nakakasama sa morning show, yung Umagang Kay Ganda dati. Hmm. Siya po si Atching Lillian Borromeo. Ayan. Nagkauntahan kami sa telepono noong isang araw. Abay, tuwan-tuwa ako. Sabi ba may pamamanahan niya ako? Abay, isip-isipin mo naman, no, hindi man kami magkadugo, pamamanahan niya ako. <laughs> Pero recipe daw ang pamamana niya sa akin. Oh, guluhin natin ang kusina ni Atching Lillian Borromeo today! Yun. <clears throat> Yeah. Parang, parang nasa bahay lang ako eh, dahil sa hindi ako masyadong nahirapan. Iba, ta iba talaga tong Tigo, Chery Tiggo eh. Panalo. So, andito tayo ngayon sa bakuran ni Atching uh, Lillian uh, Borromeo. Ako na. Ito. Sarap sa tainga ng huni ng ibon, no? Ito. Ay!
Hello, hello, hello.
Paano ba? Ko na lang, mano na lang.
Oo, gano'n na lang. <laughs> God bless.
Ang bihira. Kumusta po?
Eto.
Maganda pa rin.
Yes.
Oh, malago, malago, habi.
<laughs>
Alam niyo na, ha? The legend.
Ah. <laughs>
Atching Lillian Borromeo. Pero ang tawag ko kay Atching eh, Ima eh.
Oo nga eh.
Opo.
Kasi anak naman kita eh.
Opo.
<laughs> Ah, no, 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 no.
Kumusta po? Pasensya na, guguluhin namin kayo, ha?
Excited na ako eh, kasi matagal na tayo hindi nagkikita.
Naku, eto may papakilala lang ako sa inyo. Ito pong si Heidi. Heidi, halika. Si Heidi, kapatid ko po ito.
Heidi, hello. Good morning po.
Opo, kapatid ko po ito na, na po, mahilig din pong magluto.
Heidi. Ay, oo.
Mahilig magluto at kumain.
At kumain.
Kita nyo naman ang bodega.
<laughs>
Ibang klase. Tapos sinama ko rin tong si Divine. Ito po si Divine, eh, ma, eh magaling, magaling, magaling na po yung magkuhan.
Hello, Divine.
Magaling nang mag-bake. Sabi ko, yung galing niya, eh, kailangan mas uh, pagalingin pa, pahusayin pa sa pamamagitan ni Ima. Opo.
Yan ang hinahanap ko, hinihintay ko matagal ng panahon.
Eh, si Divine. Opo.
<laughs>
Opo. Mag, parang nagsasali. Y- yun nga kasi si Ima, eh, yun ang kanyang legacy eh. Gusto niya magbahagi ng kaalaman sa lahat ng tao, kung pwede, lahat ng tao na may...
Oo, oo. Ini-invite ko, sino man, kung sino gusto.
Uh, Kung saan saang sulok na ng mundo napadpad ang food historian na si Atching Lillian Borromeo para sa kanyang traditional Kapampangan dishes. Kaya pag nabisita ka dito sa kanila, nako, mabubusog ka na sa pagkain, pati na rin sa mga kwento sa likod ng bawat putahe. Si Ima Atching Lillian, eh, laging dinadayo to para sa kanya mga signature dishes, ano? Pero ngayon, dahil sa uh, pamamanahan niya ako, eh, doon ako sa tinapay. Kasi mahilig ako sa tinapay, Ima, eh.
Ah,
Uh, mas alam niyo naman ang negosyo natin, tinapay.
mm. Maganda raw sa tinapay yung business eh. Nag, di ba nagra-rise?
Opo, tama po.
Kaya nagra-rise yung, oo, maalsa.
Umaalsa, umaalsa. Ayun. Eh ngayon, tuturuan tayo ni Ima ng uh, uh, ilang mga recipe niya sa tinapay. Ano po ba yung ating uh, gagawin ngayon, Ima?
Ang papakita ko ngayon yung parang Plaza de Mercedes.
Ang braso, oh.
Kaya lang, ibang, ibang, iba lang ang presentation niya.
Opo. Mm.
Same, same siya ng Plaza de Mercedes, kaya lang may kakaibang konti, konting twist.
Mm. Opo.
Na ito, dinala dito sa Pampanga noong nineteen eighteen.
Ba, eh, matagal na pala eh. Bata pa ako nun ah.
Dinala sa, sa, sa Candaba, Pampanga ng mga, mga missionaries, mga Protestant missionaries ata.
<laughs> nineteen eighteen. <laughs> Mm. Opo. Ah, tama, ano, mga Amerikano na.
Pinakita, ah, Amerikano na.
Opo, mga Amerikano na.
Pinakita nila yung mga product nila, yung ano, yung crop nila, mais.
Heto na ang ating ingredients para sa braso de mais. Evaporated milk, harina, asukal, itlog, mais, nuts, at butter. Ito, tingnan niyo muna itong kawali ni Ima. Marami naging interest dito, mga gold digger. Mukhang gold eh. Eh pero ano po ba ito, Ima? Itong ano, copper to, copper.
Copper. Copper lang siya.
Merong, meron lang ichichismis ako ha. Yung binubulong ni Ima kanina.
<laughs>
Meron daw pumunta rito, eh, gustong bilhin tong kawali. At ang, ang termino, name, name your price. Ibang klase si Ima, hindi pa pumayag. Dapat tinuro niyo na lang po ako eh. So ito, nilagyan natin yung butter, ano.
Na-melt ko na yung butter, no?
Opo.
And then maglalagay tayo ng flour.
Kaya ito na yung flour, okay.
Oo, para ano, dagan ko malinis.
Mm. Opo.
Pinatay ko muna siya. Off the fire ko na siya.
Opo. Mm-hmm.
Tapos maglalagay tayo ng milk.
Yun.
Gradually. Ikaw na maglalagay.
Ako na lang po. Ah, konti lang.
Konti-konti lang ganyan, no?
Opo. Yun. Lalagay ko na po lahat to.
Oh, konti-konti.
Um, pakonti ko.
Gradual, oo.
Yun, no.
Yan, sige, sige.
Naku, eh, dito pala sa ginagawa niyo na to, eh, tumatak, natatakam na ako eh.
Yan, pwede na, sige.
Pwede na po lahat, ano?
Ah, yan, yan.
Ayun.
Yan. Yun lang umpisa para lang ma yung harina.
Mm.
Yan. Tapos sisindihan ko ulit.
Opo.
Tapos habang inaano ko yun, medyo, medyo ganyan-ganyan mo.
Mm. Mm. Ano po gagawin ko dito? Babatihin ko na to?
Ganyan-ganyan. Konti-konti lang.
Ah.
Kasi ang apoy nito, kailangan hindi masyadong malakas.
Hanip din ang role ko dito ah. Mm.
Kasi masyadong, ano itong copper eh, mamainit.
Mm. Wala. Sunod nang ihalo ang mais, asukal at ang itlog. Yun.
Ano tayong trapo?
Ano po yung hanap niya?
Hindi, ikaw, trapo.
Ah, okay lang po. Eh, marami pong trapo dito sa Pilipinas, yung mga traditional politician. No?
<laughs>
Tingnan nyo, dumami eh.
Oo.
Hmm.
Pinalalapat lang natin.
Mm. Umalsa, parang umalsa na eh. No? Ito ah, gusto ko lang marin, marinig po ninyo, lalo na yung mga nanay natin dyan. Gaano po kaimportante sa inyo na gin- nagagawa nyo pa rin yung paborito, yung, yung gusto nyo ginagawa ay ima, kahit pandemic?
Parang masaya ka, masaya ako kasi parang nalilibang ba ako?
Mm. Mm. Opo.
Gano'n, no? Kasi yun ang the way ako, yun ang na-brought up ako sa ganun system.
Yun ang buhay niyo eh. Eh, opo, ano? Parang pagka pinatigil kayo dyan, eh, magkakasakit kayo.
Oo. Manghihina. <laughs>
Opo. Hindi, ganun talaga yung mga, kan, mga, hindi naman nahihiya si Ima, sabi senior na siya.
Senior na.
sixty-one na po si Ima.
nineteen forty ako pinanganak.
<laughs> So mula nung nag, nag-lockdown nung March sixteen,
fifteen.
March fifteen last year, hindi na kayo lumabas.
Hindi na ako nakakita ng grocery, hindi na ako naka, hindi na, hindi na, hindi na.
Ay, nako. Lungkot pala ng...
Pero hindi rin malungkot.
Mm-hmm.
Gusto kong mag-S M.
Opo.
Sasakay ako sa kotse, ikot nila ako sa S M.
Ah, ganun lang.
Tapos ah, uwi na ako.
Hindi. Teka, Ima, hindi ba dito yung, dito sa S M dito yung may drive-in na sine?
Bye-bye. <laughs> Ah, dati, oo.
Dito yun eh, yung nakasakay ka na sa kotse, mapapanood mo.
Oo, oo, dati. Tsaka hindi man ako mahilig manood ng sine kasi nga yung, yung, alam mo, hindi na rin ako nagdedrama.
Oo. Ako sa bagay, busy nga po. Opo.
Yung pinanonood ko lang, hindi, dos por dos lang.
Yung mga teleserye.
<laughs>
Ibang klase talaga to si Ima. Dos por dos.
Ayan ang pinanonood ko.
Thank you po.
Kasi may mga konting chismis, may konting <laughs> may konting atake.
<laughs>
Gusto gusto ko yan.
Opo.
Yan ang gusto ko.
Masaya, eh, masaya lang. Opo, parang nagkukwentuhan lang po.
Masaya lang. Oo, oh, gusto ko yun.
Tapos na ang nakakatakam na filling, gawin naman natin ang meringue. Ang ingredients, egg whites, asukal at asin.
Yung egg whites natin kanina, apat na itlog yun.
Opo.
Ito yung egg yolk shell. Ito naman apat na egg whites.
Opo.
Ibibit natin ngayon ito. Lagyan natin ng konting, konting-konti lang.
Konting asin. Ito lang.
Konti, oh. Ayan. Ayan.
Yun, oh.
Ayun, no?
Kaya sandali na lang ito.
So ito po ay mga, mga kwan yun, mga lima, five to ten minutes na hinahalo, no?
Oo.
Ayun, no? Anong kailangan ko?
Ah, wala na. Oh, eh, pag ginanyan mo, hindi na siya, walang nahuhulog, stop ka na.
Anong kailangan mo? Ano na? Pwede na po. Ayan.
Kasi sabihin, ano na talaga.
Ayun, no? Ayun na. Simple-simple na.
Lagyan ng mantikilya ang aluminum foil. Inimbitahan din namin ang katunying chef na si Divine para subukan ang paggawa ng braso de mais.
Halika.
Katunying, Katunying, may sasabihin ako sa'yo.
Titingnan mo. Ah. Ano po?
Ang ganda. Sa atin.
Eh, tinuruan ko po yan eh. Iyan po, ay, wag pabutihan mo yung mga tinuro ko sa'yo.
Sa atin dalawa.
Ang bi, ang bihirang talaga.
Ang ganda.
Hindi, Ima, wag niyo na po akong bolahin, Ima. Kasi naiinis ako sa nakikita ko. Kasi pinakitaan ako ng maganda. Ayoko na. Ayoko na. Pagod na ako.
Oo, ganyan, oo.
Mm.
Sige, sige, ganyan.
Ah, ah.
Oo, lalagyan ko ng ganyan.
Pambihirang buhay ito. Ang bilis din gumawa nito si Divine eh. Yung kanya muna ang ipinasok sa oven.
Ang totoo nun, mahirap na ulitin pa to. Kasi eksperto lang ang nakakagawa nito eh.
Pero maganda. Hindi, oh. Maganda talaga.
After five to eight minutes sa broiler, baliktarin ito sa isa pang grease paper at lagyan ng filling habang mainit pa. Pagkatapos, i-roll na parang lumpia ang foil at presto, braso de mais.
Ay, parang mais nga. <laughs>
Oh, malaking mais kasi may fertilizer.
Malaking mais, oh.
E paano naman yung gawa ko? Eto, magkakaalaman na.
Oh, maganda.
Napakabait talaga ni Ima, oh.
Oh, di ba?
Oh, tingnan mo na.
Ang ganda.
Ang grabe, oh.
<laughs> Ang ganda.
Nag, oh.
Oh, asan yung
Ito, ito yung totoong mais kasi masyadong parang dinrawing yung ginawa ni Divine, eh. Nagpaliwanag.
hindi, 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 ano?
<laughs> Ito na yung um, uh, braso de mais. Oh, ningnang.
Ningnang sa Kapampangan.
Ayan, ningnang na mais. Ah, Kapampangan. Tingnan nyo, oh. Mukha talagang mais. Oh, wala ba kayo mga kamay? Palakpakan!
Yan po si, ito yung isang pamana sa atin ni uh, Ima Atching Lillian. Meron pa isa. Ima.
Ito yung Dulce Prenda na nung panahon ng ninuno, nakatranslate ito sweet treasure.
Mm-hmm. Sweet treasure.
Pero ngayong panahon na ito, kayo na lang ang mag-translate kung paano yung dulce at saka prenda.
Uh, uh, eh, yung prendang alam ko, yung uh, pagka isasanla, oh, sanla, ika, eh, prenda ka muna.
<laughs> Oo, pero ito, nanggaling ito sa Bacolor, Pampanga.
Uh, uh, sa Bacolod.
Na ito naman isa, nang dumating ang mga Chinese dito ng sixteen oh three, tinuruan naman kaming gumawa ng opya.
Mm.
Kaya lang Kapampangan, opya.
Opya, opya, habi eh.
Mm.
Oh.
So, yung palaman ng opya, ng kundol, saka yung pabalat ng San Nicolas, pinaghalo, nakakreate sila ng isang opyahe.
Mm-mm. Mm. Opo, opya, opya, opo.
Opyahe.
Okay.
Ito yung gagawin.
Ito naman ang ingredients para sa dulce prenda. Para sa crust, mix all dry ingredients except the sugar. Ihalo naman ang asukal sa natitira pang ibang ingredients, pagkatapos pwede na silang pagsamahin.
Ima, bakit po ito eh, di ba sabi nyo kanina may mga estudyante nagpupunta dito.
Uh-huh.
Eh, bakit po, ito, diretsuhin ko na, bakit hindi nyo man lang ipinagkakait o hindi nyo pinagdadamot itong mga, mga natututunan, ay mga bagay na to, mga kaalaman na to?
Uh-huh. Kasi para nga hindi mamamatay, kasi marami akong mga kamag-anak, namatay sila, patay na sila, nilibing together with the recipe.
Mm. Mm. Opo.
Nilibing sila, wala na.
Opo.
Nahirapan ako ngayon nag mag-alungkat kung saan ko hahanapin yung mga recipe niyan.
May mga libro po ba yan?
Sila wala.
Wala po. Kumbaga po, tama lang talaga yung termino natin po, Ima, eh, yung pamana, no? Pamana sa younger generation, ano po? Mm-hmm.
Dito, sikreto dito, ganyanin mo siya.
Mm-hmm.
Kaya may sumasama pa.
Ayun. Oh.
Pag ginanyan mo siya, wala nang sumasama, hinto ka na.
Ayun. Galing, no?
Kaya walang issue-issue ito.
Simple lang. Mm-hmm.
Style ko ng unang panahon.
Mm-hmm. Pero yung mga anak niyo po, Ima, nahilig din sa kwan, sa pagluluto?
Oo, marunong sila. Kaya lang, may kanya-kanya silang ano.
Mm. Ah, siyempre may ibang profession po.
Siyempre, may kanya-kanya silang ano. Ito yung palaman.
Ito na yung kwan, ito na yung kundol. Paano po ba ginawa ito? Ay nilaga lang?
Gaya yung ginawa natin kanina.
Ah, opo.
Kaya lang, kundo lang linagay ko. Tsaka walang gatas masyado.
Kundol.
Ah, walang, walang decolor.
Opo. So ito yung uh, parang uh, hulmahan?
Oo.
Ay, hindi. Tama ba yung hulmahan?
Oo.
Mm.
Okay, dulce. Dulce, di, hindi talaga, hindi talaga pwede sa media to.
Ito, ito yung burda ng damit ni Blessed Virgin dito.
Ngayon.
Hindi ba yung burda ng damit niya?
Opo. Mm-hmm.
O, yun ang ginawa ng taga-Betis.
Opo. Ay, dito sa Pampanga, magagaling ang mga taga-Betis sa ganyan.
Oo, siyang, silang nag-ano.
Opo. Mm-hmm. Ayun, oh, yung nipis eh.
Middle up, middle down.
Mm-hmm.
Yun. Kung may music,
Mm-hmm. Ayun. Talaga naman. Talaga ito, ito po, ito pong pag, um, bibig ay art eh, no? Ayan, ito na. O, yung mga nanonood, mga ka-tune in, mga ka-tune in, to, isulat nyo to ha. Simula siguro habang nanonood ko ngay-, kayo ngayon, o pagkatapos na lang, pagkatapos, hanapin nyo po yung meron pong isang, uh, tanyag na tao na gumawa ng YouTube channel. Bago mainit-init pa. Ang pangalan po ay Atching Lillian Borromeo. Ayan, sikat na sikat po yung, uh, tao na yun. Oh, <laughs> kaya i-type nyo lang po dun sa search bar ng, uh, YouTube yung Atching Lillian Borromeo. At mer-, YouTuber, YouTuber na si, uh, Atching Lillian, ano? O, kaya may sarili na siyang channel.
middle up, middle down.
Oh, tignan nyo, oh. Oh. <laughs> Par-, parang tawa ng masama yun.
Sandali muna. Paano ka makakagawa sa bahay mo niyan? Wala kang molde.
Eh, pa, eh, ano pa yung ginagawa? Ah. Ay!
Ayan.
Yo! <laughs> Woo! Ah, ima.
Ito, ito, biscuit ito.
Ito, biscuit. Apo.
Sa, yung araro, hindi ba yung araro?
Apo.
Diyan nilalagay sa lagyan ng
Mm. Ibang klase, ah. Eh, magpa-picture tayo. Eh, parang, uh, awarding, awarding.
Grabe, mas matanda pa sa akin yung molding to ah. Salamat Ima sa dagdag na pamana mo.
Eh kasi hindi ka makakagawa eh.
<laughs> Hindi, matutuwa ang mga bata rito kasi ito yung old school eh. Okay, nabanggit ko pa yung old, old school. Hindi ba, ang dami na po mga technology ngayon, mga bagong pamamaraan. Eh bakit ayaw niyong iwanan tong old school na conventional na diskarte po, Ima?
Kasi kasama ng kabuhayan ng Pilipino yung Kapampangan eh.
Mm.
Pag inalis mo yan, parang hindi ka Kapampangan.
Mm. Mm.
Di ba yung style na yan?
Opo.
Pero hindi na pwedeng hindi mo na gamitin. Pero para makita lang nila how it was done before and how it's done today.
Opo. So, parte to ng kasaysayan, kultura, at ng art, yung sining nga. Kasi ito, sining po itong ginagawa ni Ima na to eh.
Oh, eto na yung finished product ng Dulce Prenda.
Ayun. So, eto pa yung uh, ibang mga kayamanan na ipamamana sa akin ni uh, Ima. <laughs> Kanya naman.
Hmm.
Ito yung um, paborito ng marami.
Ang ganda.
Ensamadang Kapampangan.
Kapampangan. <laughs>
Ano ba ito, Ima? Tamales.
Tamales, oo, oo.
Tamales. Tapos ito yung uh, pandesal na uh, ito yata yung ginawa ni Magellan nung dumating sila dito.
Pandesal, mm, sa bakery mo. <chuckles> <laughs>
Opo. At uh, doon, meron pang uh, sumang kanyo, sumang sa lihiya po ba yan?
Oo, sa amin bulagta.
Bulagta?
Oo, kasi parang walang damit ba 'pag binuksan mo kasi walang lasa, eh, yun ang ingredients niya, bulagta, oo.
Patay. Uh, mm. Okay, uh, so kailangan ng kan, kailangan ng pampalasa.
Oo, yun ang angel, angel cookies.
Nako. Ima, ayun, yun nga pala yung uh, sikat na sikat dito.
Mm.
Ima, Aching, maraming maraming salamat po sa inyo. Ano? Ginulo namin kayo dito pero alam ko kahit pa paano matagal niyo na ako hindi nakakita. Matagal na kayo hindi nakakita mukha artista.
Hmm, siyempre. <laughs>
Oh.
Oo nga, eh.
<laughs>
Eh, ma ang malaking ano, malaking pasasalamat 'no, very thankful na na dumating kayo kasi kung hindi, na-break yung kalungkutan ng bata.
Ayan po. Thank you po. Ay, salamat po sa inyo.
Oh.
Ah, masayang masaya po kami.
<laughs>
Kung meron po kayong ipinamana sa akin, at ito, papamana ko rin sa sa mga ka-tune in natin, mga nanonood, pati sa mga anak ko, pati sa mga anak nyo. Ayan. Kasi hindi nga madamot si Ima. Pina- binigay sa atin yung recipe. Kaya ako naman, meron ako ibibigay sa inyo. Ito, ipamamana ko sa inyo to.
<chuckles> Pampapayat.
<laughs> Uh, pampapayat. Kaya hindi ni po yung, eh, importante dyan, yung mug ng Ka Tunying.
<laughs> Yeah. Yeah, oo, oo.
So, pagka nag, uh, nagkakape kayo dito, kaya ay nag-tsokolate, uh, ayan, naaalala niyo yung mukha ko.
Ah, pagmamalaki ko itong Ka Tunying na bakit meron kami ganito.
Ayun. Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching! Ima, thank you so much po ulit.
Ate.
Maraming salamat po.
Salamat din.
At sana po, ulitin ko lang ha, uh, mag-subscribe po kayo at manood po kayo ng uh, bagong launch lang na YouTube channel ni Atching Lillian Borromeo. Bye! Happy weekend! Woo!
Oo, wala na.
Thank you po.
<laughs>